Hello mga kapatid, kaway-kaway po tayo. Okay, ang maglalaro po sa Wheel of Fortune mamaya ay ang
Oh, katahimikan, katahimikan. Katahimikan, katahimikan. May gusto lang po sa inyo i-announce. Baka po kasi lumabas to sa T V, dyaryo, YouTube, internet. Alam kong ganito na mangyayari. Pero dahil sa nangyaring ito, gay ate, gay ate, tell E, you don't do that to me. You don't do that to me. Tell ate. Tell E, tell E, you don't do that to me.
Professional.
Ha?
Professional.
Hindi, napaka-unprofessional yung dalawa. Napaka-unprofessional yung dalawa. Ni gay ate, tsaka tell E. Ha? You don't do that to me. Ako ang production dito. Ako nagpapasahod sa inyo. You don't do that to me. You, you don't do that to me.
Sorry po.
You don't do that to me.
Sorry. Sorry.
Ha? You don't do that to me.
Sorry po.
Ha?
Sorry po.
Ha?
Sorry po.
Nag-a-apply ka sa kapusa. Ha? Nag-a-apply ka. Nag-a-apply ka sa kamag-anak. Walang kumukuha sa'yo dahil sa attitude mo. Dahil sa attitude mo. Pero, dahil sa may talent ka. May talent ka eh. Pinagtiyagaan kita, pinagkatiwalaan kita. Pero ano, laki ng ulo mo? Hmm? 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 Lak hmm? Hmm? Laki ng ulo mo? Laki ng ulo mo? Ha? Laki ng ulo mo? Ha? Pag nagpiperform kayo, ha? Pag nagpiperform kayo, ha? Ikaw, ikaw ang center of attraction, nasa likod mo lang ako dahil gusto ko, hmm, sumikat ka, sumikat ka, sumikat ka. Ha? You don't do that to me! You don't do that to me. Gay ate, tell E, ako nagpapasahod sa inyo.
Papasa.
Ako, ako, you don't do that to me. You don't do... You don't do that to me. Ha? Bukas, tatanggalin ko na. Ha? Sa Lucas, tatanggalin ko na bukas. You don't do that to me. You don't do that to me.
Opo. Opo. Pasensya na po, Kuya Willie.
Ha? You don't, mm, mm, you don't do that to me.
Pasensya na, Kuya Lily.
Wala na akong kasalog.
Kuya Lily.
Wala na rin konsyerto mini. Hmm? Ha? Ha? Ako, ako nagpapasahod sa inyo. Ako, ako. Ha? You don't do that to me. Hmm? You don't do that. Hmm? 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 You don't do that to me. Come on, you don't do that to me.
Kuya Willie, pasensya.
Ha? Kahit mag-resign kayo. Ngayon, ora mismo, umalis ka. Umalis ka.
Hmm? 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 You don't do that to me.
Kuya Nini, tama na po.
Magka tayo, magka, direct, magka tayo.
Tama na. Kuya Nini, tama na.
Magka tayo, magka tayo.
Kuya Nini, tama na po.
Direct, magka, magka tayo. Huwag ka makulit, huwag ka makulit.
Tama na po.
Magka tayo, magka tayo. Bukas iba na po.
Tinuturo.
Ha?
Tinuturo.
Cut na po, ha? Ha? Oh, doon ka, doon ka. Hmm? Hmm? Hmm?
Eh, Kuya Bin, Kuya Nini, tama.
Doon ka. Hmm? No. Doon ka. You don't do that to me. You don't do that to me.
Ito.
Hmm? Doon ka. Doon ka.
Sa dressing room.
Ha? Sa dressing room? Ha? Pag, pa, pagdating sa dressing room, sisigaw-sigaw ka? Sisigawan mo ko? Wala kang modo, wala kang galang. Magkaroon ka ng utang na loob. Tell E, tell E, tell E. You don't do that to me. You don't do that to me. You don't, you don't do that to me. You don't, go, go. Go, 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 go.
Kuya Bin.
Go, go, go. You don't do that to me. You don't do that to me.